Ang buhay na pinagkaloob sa akin ay tila sumasalamin sa pagsasaka sa bukirin. Maihahalintulad ito sa proseso ng pagtatanim dahil sa murang edad, naipunla na sa akin na ang buhay na mabigat maatim.
Kasano nga tayo biyag di Giant, Nay? Kay tagal na nilang ipinaglalaban yung sakahan na yun.
Supay ah, dinig ko, hindi na ipanalo ang kaso. Anya metten. Uy, Mare, uy, kitam, kitam.
Mare! Oh, narinig mo na ba yung nangyari? Totoo ba na hindi nyo na ipaglaban yung lupa ninyo?
Ah, oo eh. Eh, paano ba naman? Hindi naman marunong magbasa at magsulat si tatay kaya paano maipaglalaban kung sa umpisa pa lang ay wala na talaga?
Hay nako, napakasakit naman talaga ng realidad natin ano. Kasano tayong tukadaytan? Makikisaka na lang ba tayo habang buhay?
Ang masakit, hindi na nga katumbas ng pagod natin yung inaani natin. Utang pa ang sukli.
Ay, wala eh. Ganyan talaga. Iba ang sandata ng mahihirap. Iba rin ang kakayahang makipaglaban ng may kaya. Ganun siguro talaga.
Ay, Diyos ko, piman tayo mat ah.
Supay ah. O, sige garudan Marita, ay lutlutuwak-lutwak pa ilang na. Sige, bati da kayo pa ita.
Ako, mga gamit ni Miguel.
Nay? Nanay! Saan po kayo pupunta? Hintayin niyo po ako, Nay!
Nanay, saan po kayo galing? Bakit hindi niyo man lang ako inintay makalapit kanina? Si Kuya Miguel po, asan po siya?
Ah, kasama na siya ng tita mo, doon na siya mamamala.
Ano po? Pero bakit? Paano kalagayan niya doon? Sinong titingin sa kanya?
Di ko na kayo kayang buhayin na. Pasensya ka.
Nay naman eh!
Bukod sa wala naman tayong natatanggap na suporta galing sa magaling mong ama, kakarampot na lang yung kinikita ko sa pagsasaka.
Nag-iisa na nga lang yung kapatid ko. Bakit mo pa nilayo?
Sa pangalawang pagkakataon, naibaon sa utak ko gaya ng pagkabaon ng mga binhi sa proseso ng pagbubungkal ng lupa. Na tunay ngang mahirap maging mahirap dahil hindi lamang lupa ang hindi mo pag-aari. Maging ang galak kasama ang pamilya ay unti-unting mapapawi. Ganun man ang buhay na nakasanayan, nagpatuloy pa rin ako sa pagsusumikap kahit malabong mapasa akin ang nauna kong pangarap. Tila kasabay ng pagbaon ng punla sa lupa ang pagkalugmok ng kagustuhan kong maging guro. Hindi man nakapag-aral ay patuloy ko na lang pinagyabong kung ano ang meron ako. Hanggang sa hindi ko namalayang ako'y nagdadalaga na rin pala. Lumalaki kasabay ng madaming punla sa lupang sinasakahan. Ngunit gaya ng mga palayan, hindi ko akalaing mangangailangan din pala ako ng abono na siyang tutulong sa aking paglago.
Ma! Ma! Di ka pa ba uuwi?
Ay nako, Lolita! Baka sa susunod, iba na ang sinusundo mo, ah.
Nak, nak, yan yung sinasabi ko sa'yo. Yan yung anak ng kumare ko. Masipag yan. Malino, mabait. Saan ka pa, nak?
Ay naku, Ma. Ayan na naman tayo eh. Umuwi na nga tayo.
Ay, sige, sige na. Tapusin na natin to.
Alam mo, tulungan na kaya kita.
Di na. Kaya ko naman to.
Bahala ka dyan.
Sabi sa'yo eh, alam mo bang hindi man din ako masama humingi ng tulong?
Sabi na nga kaya ko eh.
Sungit naman nito.
Ah, ganun.
Hanggang sa hindi ko namalayan na gaya ng mga punla sa taniman, tuluyan na nga nagbunga ang aming pag-iibigan. Ang buhay ko'y umani ng lubos na kaligayahan. Bagong pag-asa ang sumibol. Panatag na ang puso ko na ang magandang kinabukasan kanilang matatamo.
Ma, andito na si Papa! Mano po?
Mukhang mabango yan ah. Mukhang matatanggal na naman yung pagod ko nito.
Nako, bolero ka talaga.
Pa, alam mo, naka-perfect ako sa quiz!
Talaga ba? Ang tatalino talaga ng mga anak ko.
Siyempre naman pa, magiging teacher pa ako eh.
Dapat lang.
Lah, nangopya ka lang eh. Gaya-gaya ka nga ng pangarap.
O tama na, mag-aaway na naman kayo niyan.
Naku ma, yan si ate, my crush.
Ha?
Totoo ba yon?
Hindi totoo yun, ma. Ikaw talaga ang pinagsasabi mo, no? Tsaka, hello, siya ang may gusto sa akin.
Wow pa, ang hangin.
Malamang, nasa bukid tayo.
Ate, kahit wala tayo sa bukid, mahangin ka talaga.
Anong magagawa ko? Maganda ako.
O tama na, pareho kayong mahangin at maganda. Okay na?
Kayo talagang dalawa. Basta lagi niyong tandaan ha. Tutuparin natin yung mga pangarap nyo. Kahit tamnan ko pa ng palay ang buong Pilipinas.
Ikaw talaga, Papa.
Kain na.
Kain na tayo, kain na tayo.
Kain na! Nay, mano po.
O anak, nandiyan ka na pala. Pumunta ka nga muna sandali kay Aling Nena para mangutang ng isang kilong bigas.
Bakit po, Nay? Wala na naman po ba tayong bigas?
Wala na eh. Kaya sige na, pumunta ka na sandali. Bilisan mo.
Sige, Nay.
Lalita! Lalita! Hey! Lolita!
Oy, Lolita! Anong petsa na?
Lalita! Lumabas ka dyan yung bayad mo!
Ah, eh, sa susunod pa ang anihan eh.
Siguraduhin mo lang na may kita ang pananim, ha?
Palagi na lang bukas-bukas! Paulit-ulit na lang!
O ano na? Akala mo yata sa inyo na ang lupa eh. Baka nakakalimutan mo na nangungupahan ka lang.
Pasensya na po. Ayusin na lang po namin.
Pasensya, pasensya! Siguraduhin mo yan, ha?
Tara na nga, wala naman tayong mapapala sa mga pesteng to!
Hindi ko inakala na ang unos palang paparating ay hindi lamang isang bagyo na kayang sumira ng pananim. Ngunit sa pagkakataong ito, parang ako ang sumisimbolo sa pananim, sapagkat nang dumating ang bagyo ay nawasak ako kasabay ng pagkawala ng yabong ng bunga na matagal kong inalagaan.
Bakit? Ang tagal ko kayo inalagaan yung anak natin. Bakit siya pa ang kailangan mawala?
Bakit ba kailangan mangyari sa atin to? Ano?
Kahit gaano kahirap ang buhay, pinilit natin siya itaguyod. Tapos, tapos sa isang iglap lang kukunin lang siya sa atin.
Naku!
Hindi ko kaya.
Ang anak ko! Ang anak natin!
Hindi ko kaya.
Ang anak natin! Dalawa! Ang anak ko! Ang anak! Ang anak nating dalawa! Ang anak nating dalawa! Hindi ko rin kaya! Bakit?
Akala ko tapos na ang unos, ngunit tila yata galit ang mundo sa akin. Paano kung ang taong dapat nakasama ko sa pagtanda ay naunang nawala? Kaagapay ko sana siya sa hirap at ginhawa. Ngunit nang mawala siya, puro hirap, wala nang ginhawa. Buong akala ko ay hindi na ako makakabangon nang tuluyang mawala ang punla ng buhay ko. Hindi masukat ang pighati't sakit, bukod sa tanong na ano at paano ako magsisimula.
Dahil sa proyektong SPLIT or Support to Parcelization of Lands for Individual Titling ng Department of Agrarian Reform or D A R, natupad na ang matagal ng pangarap ng ating mga magsasakang magkaroon ng sarili at individual na titulo ng lupa. Ang SPLIT Project ay naglalayong hatiin ang mga Collective Certificate of Land Ownership Award o C C L O A at ipamahagi bilang individual na titulo sa bawat kwalipikadong Agrarian Reform beneficiary.
Tinitingnan niyo naman po yung toga ko. Di ba kayo makapaniwala magiging teacher na ako, Lola? O may naalala na naman po kayo?
Naku, wala. Masaya lang ako para sa'yo, Apo.
Basta pagkatapos ko pong graduate, darating yung araw magmamano po ako sa inyo bago pumasok ng eskwela. Kasi po ito na yung Lola. Ito na po yung bunga ng lahat ng mga paghihirap niyo.
Oo nga, sa wakas nagbunga rin, Apo. O siya, paplantsahin ko muna tong toga mo at baka mahuli ka pa sa graduation mo.
Sige po, Lola. La? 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 Una na po ako, La. Papasok na po ako ng school.
Oo, sige. Mag-iingat ka ha.
Sige po.